Hi po, kain po tayo dahil nga Valentine's Day ngayon. Hindi ako maka, hindi kami maka-dinner date ni my love, ni husband. Dahil guys, may work man jud ko karon. Oy, fourteen pa gyud, araw ng mga puso. Panggabi pa gyud ko guys. Mag-start og work is alauna hanggang alas nuwebe ng gabi. Tapos, sabi ko kay mister, di na lang ta mag-dinner date dahil nga wala naman akong oras, panggabi pa ano ng oras na ako uuwi. Saka na lang yan pag may ibang ano, ibang araw ba. Lagi naman tayong nag, uh, ano, nagde-date. So, lagi mo naman akong sinusurprise. So, naisipan ko ngayon na magluto na lang kong nilagang baka or maglatan og baka. Dahil bago ako pumasok, gusto ko naman na may laman yung tiyan ko dahil para magbuhat og ko og bugat na ako'y energy para dili ko kapuyon, charis. So, ayan, mao na ni akong giluto karon. So, napakatamis ng kuan ba kani ang sabaw kay gilat-anan jud na nakog maayo para humok ba ang baka. Nya kumpleto pa gyud siya sa rekados kay na sakto ko karon na malingki ko og mga panakot, mga utan ba. Sakto, kumpleto didto tanan. So, kumpleto akong panakot sa akong nilagang baka. Tapos, ayan yung bakang nabili ko. Sinabi ko dun sa kasamahan ko, gusto ko magluto ng sabaw. Gitagaan ko niya ngani daw baka para dili matagal lat-anan. Tapos kani ang kuan, kaning usa murag buntot man ni sa baka no. Napalit na nako sa ibang store pero giapil na lang nako siya lutoon niya. Pag human nako hugas, ako na siyang ilagay sa ano, sa kaldero. So timpuwa-puwa pag jud ang ano, ang baka kay presko siyang nabili nako. Nya human nako hugas ana, nasudod na siya sa kaldero. Nagbutang na ko og ininit tubig. Ininit tubig ang nilagay ko. Tapos nilagyan ko na lang na isang lagayang ininit tubig para mamaya di na ako magdagdag og kanang tubig. Sinaktol ko lang talaga ang sabaw hanggang maluto ba yung baka. Tapos naglagay ako ng pamintang buo at saka dahon ng sibuyas. Niya ako siyang gi takpan sa kaldero, takip ng kaldero para pakuluan ko siya ng mga ilang minuto. Unya pagka humagpakulo, akong giabrihan ang kaldero kay akong gisala ang ani ba, ambot unsay tawag ni ani.
Tapos human nakog sala, na na okay na siya. Ako na pong takpan ang kaldero hanggang kani ang mulambot na yung baka. So pagkatapos ng one hundred years, charis. Pagkatapos ng ilang oras ko siyang pakuluan, mga isang oras to siyang pakulo guys, pero mahina laman ang apoy. So malambot na yung baka, ako nang gilagay ang kaniang patatas. Sunod sa patatas, ibutang na nako ang sibuyas pula. Tapos naglagay na ako ng asin. So yung asin, tansya-tansya muna para di siya maalat. Yung pagkahuman sa asin, nagbutang na ko og beef cube kay lami gyud na, na lami matamis-tamis ang sabaw. Nya ako siyang i-saute siya, haluin. Pagkatapos kog halo diha ah, ako nang i sunod ag butang ang kaniang mais. Sakto karon na na kumpleto gyud tanan ang akong nabiling rekados ba, mga utan. Human ako butang sa mais, ako na na siyang takpang hanggang maluto na yung mga patatas o kaniang mais. Tapos niyan guys, malambot na yung patatas, haluin konti, unya, ibutang na yung saging saba. Yung saging saba, matag, ma, pinahuli ko na lang siyang ilagay kay nabili ko naman na siya nga luto na siya kaayo, yung malambot na ba. Kay naa man diri baligya sa Asian, kanang nakapak na saging niya, luto na, na siya, initin mo na lang. Tapos muna akong gipalit. Tapos sa saba, nagbutang na ko og kani ang kuan, parang parang kuan siya, balatong bunin man ang tawag diri. Ah, bumili ako niyan naka-frozen kay wa may presko, frozen akong gipalit niya. Pag human sa bunin or sa kanang paray ang murag kuan kani ang taho kani ang sitaw, ako nang gibutang tong repolyo o repolyo bala, cabbage or pwede man din pechay. Unya kana siya akong gihalo-halo gamay kay humok na ang pit ang repolyo o the cabbage. Pwede na na siya guys i-transfer sa akong lagayan kay gusto na na akong mukaon. So ayan po, luto na ang aking nilagang baka. Tapos kain po tayo. Masarap humigop kasi malamig din ang panahon.